So ayan guys, order tayo sa Shopee guys ng G P S guys para sa ating kamotmot na Blacky na motor guys, para in case na magkaroon man ng nakawan ay maaari natin siya ma-detect. So ito na siya guys. Oh, base yung pagkuha ng seller guys. So nakarap talaga siya ng totally. Sana maayos yung G P S na nakuha natin guys. So panalo yung wrap niya guys. Halatang inayos guys. So ito na guys. Ah.
Ngayon.
So ito na guys. Napakalaki guys.
Na, kumanta no di. Ay. <laughs> Wow, YouTube, YouTube na.
So kita niyo yan guys.
Ya, kaso ata
Ayan kalaki guys. Tapos may kasama siyang charger guys. Pero kailangan pa siya ng connector guys, adapter. So nandito yung manual niya guys. Kita niyo kung paano siya gumana. So ito. Oh, kita niyo guys. Kailangan na lang lagyan ng SIM card.
Ah, kabit siya. Nye.
So yan mga kamotmot, bubuksan natin mga kamotmot at lalagyan natin ng SIM card mga kamotmot para madetect na natin mga kamotmot kung gumagana nga ito. So makikita natin mga kamotmot kung gumagana dahil iilaw siya ng pula mga kamotmot tulad ng nasa video mga kamotmot.